Maraming mga wave pool sa mundo, pero bihira ang ganitong klase ng wave pool. Sobrang bilis nito mag-generate ng mga wave, tapos sobrang lakas pa. Ewan ko na lang kung may magsiswimming sa ganitong klase ng wave pool. Siguro mga surfer lang ang susubukang gamitin ito. Ito ang cargo hold ng isang klase ng napakalaking barko na tinatawag nilang carrier. Nilalagyan nila ito ng iba't ibang klase ng unpackaged cargo tulad ng mga ore at coal. Pero pag wala itong laman, ay minsan nilalagyan nila ito ng tubig para ma-stabilize ang barko. Pag may tubig ito, minsan nagsiswimming dito ang crew. Parang delikadong mag-swimming dito, pero okay lang sa mga crew kaya ligtas siguro ito. Marami ang nakakita sa video na to at naisip na gusto nilang mag-swimming dito. Sa unang tingin ay parang pwede siyang pagswimmingan, pero posibleng napakadelikadong mag-swimming dito. Pwede kang mahigop sa kung saan man napupunta ang tubig. Ganun pa man, kung titignan mo ay parang malinis ang tubig at nagkakaroon pa ng mga waves, kaya yung iba ay naiengganyo na mag-swimming dito. Kung magkakaroon ng water park na may ganito, pero ligtas, posibleng marami ang magustuhan na mag-swimming dun. Sa Thailand makikita ang kakaibang swimming pool na to. Mukhang pula ang kulay ng tubig dahil pula ang tiles na ginamit para gawin ang swimming pool. Kung iisipin mo, ay interesting ang konsepto, pero posibleng maging delikado to dahil mahirap na makita kung ano ang nasa ilalim ng swimming pool. Baka madulas ang sino man na magsiswimming dito dahil hindi niya nakita na meron palang nahulog na gamit sa ilalim ng pool. Ang swimming pool na to ay isa sa mga pinakamalalim na swimming pool sa mundo. Ang pangalan ng swimming pool na to ay Y forty Deep Joy. Sobrang lalim ng swimming pool na to at ang huling forty meters nito ay sobrang nakakatakot na pagswimmingan.
Sa sobrang lalim ay parang hindi ka na makakabalik sa taas pag napunta ka sa pinakamalalim na parte nito. Wag na wag kang magsiswimming dito kung hindi ka magaling mag-swimming. Ang swimming pool na to ay two hundred feet ang taas sa lupa. Matatagpuan ito sa isang building sa Canada na ang pangalan ay Arc Vancouver Tower. Nasa twentieth floor ang swimming pool, tapos glass bottom ang sahig nito kaya pwede kang tumingin two hundred feet pababa sa public plaza sa ilalim. Sobrang nakakatakot na mag-swimming dito kasi pag lumalangoy ka ay nakakalula ang view pag tumingin ka sa sahig. Napakadelikado pa kung mababasag ang salamin habang nagsiswimming ka. Ang lawang ito ay isang reservoir na nabuo dahil sa Monticello Dam. Ang dam na yun ay merong taas na three hundred four feet. Pinipigilan ng dam ang pag-agos ng tubig sa ilog sa baba ng Lake Berryessa. Kaso minsan, dahil sa pag-ulan, pwedeng mapuno ang reservoir. Para hindi umapaw ang dam, gumawa sila ng isang spillway. Isa itong malaking drain hole na binubuksan pag pwedeng mapuno ang dam. Kayang-kaya nitong mahigop ang taong lumalangoy sa reservoir, kaya naman napakadelikadong lumangoy sa lawa na to.
Pag tinignan mo ang swimming pool na to, magtataka ka dahil parang merong mga nakalubog na tao sa swimming pool. Kung walang tao, sa unang tingin kasi ay mukhang normal na swimming pool lang ang swimming pool na to. Pero pag tinignan mo ito ng mabuti, marirealize mo na isa pala tong pekeng swimming pool. Salamin pala ang nasa sahig ng swimming pool at sobrang babaw lang nito. Meron palang kwarto sa ilalim na pwedeng pasukan ng mga tao kaya nagmumukhang merong mga nakalubog na tao sa swimming pool. Grabe tong swimming pool na to na sobrang laki. Mas malaki pa yata to sa ibang mga lawa sa mundo dahil ang haba nito ay three thousand two hundred thirty-two feet. Baka kahit isang oras ka mag-swimming ay hindi ka makakapunta mula sa isang dulo ng swimming pool papunta sa kabilang dulo ng swimming pool. Bukod sa laki, meron ding mga parte ang swimming pool na napakalalim. Ang maximum depth nito ay eleven point five feet. Ang tubig na nilalagay nila sa swimming pool ay galing mismo sa katabi nitong dagat, kaya parang nag-swimming ka na rin sa dagat. Ang pagkakaiba nga lang ay finifilter ang tubig na to para maging mas malinis.